Ay hello mga idol, kay karon nga adlaw wala kita biyahe mga idol, no. May ara subong kita project nga ginaobra kay sa tupad balay namon. May magpaobra sa aton sang kudal. Naga-setting kita subong hollow block mga idol, no. Kay kung wala sang biyahe mga idol, may ara may mapaobra sa aton, ginagrab naton ang mga opportunity kay dugang man sa aton nga income ah. Kay kis-a okay man ang biyahe, okay man gid nga maka-sideline man kita mga idol, no. So ato subong nga project mga idol, ang ining aton nga kudal nga ginpaobra sa aton sa nga tag-iya, may sitingan sang duha ka layer nga hollow blocks, pagkatapos ang babaw sina makuha kita sang ah, takos parte naman sa aton sang ginobra naton nga miswire nga may ah, frame nga angle bar. So ang ginhimo naton mga idol, no, kay kita lang da isa, no, ginpadasig na lang naton ang obra naton. Ginpunta na lang kay daw kasakit na sa aton nga likod oh. Daw hindi na maguntay ang akon nga hawak kag ang lawas ko. Kanami na lang ituwad-tuwad. Hmm. Imo na masa, imo pala, imo man tanan karga, kag imo man buhos dito sa hollow blocks mga idol. Amo gid na gali mga idol kung nagapangita ka sang kwarta, tanan nga obra basta sa maayo nga pamaagi obrahon gid naton. Kay kita lang isa mga idol, wala kita sang helper, aton lang ini siya amat-amatan hasta nga matapos ang aton obra. Kay bisan mahigkuan kita mga idol, basta ang importante nakabulig na ta sa aton ginobrahan, makakwarta pa kita. Basta sa maayo nga pamaagi. Ang ginahimo ta mga idol, no, nagbutang kita dira sang nylon nga aton ginhimo nga linsa para tadlong ang hollow blocks pakadto dito sa punta kay para magsunod ang aton nga kudal nga hindi magmanog-manog. Kay base kung magmanog-manog tapos kita sa tag-iya mga idol. Ara mga idol ay natah na tindog-tindog. Hawak naton sa idol sa pagka sakit-sakit na gina idol. Oh, na sakit. Thank you good mga idol ah.